Ako po'y naniniwala na parte na ng buhay natin ang social media. May ilan nga dyan na halos buong buhay nila ay umiikot na sa social media. Exposed ang kanilang buong pagkatao sa social media. Kaya siguro etong nangyayaring ito, etong controversy na ito, na kinasasangkutan na si Rob Gomez at ang mga beauty queens katulad ni na Harlene Budol at si Bianca Manalo. Medyo oldies na ito si Bianca, di ba? Kailan ba ito naging Binibining Pilipinas Universe? Medyo matagal-tagal na rin. Siya po yung girlfriend ng isang senador. Ay talagang hindi biro yan. Okay? May statement na rin po etong si Bianca Manalo tungkol nga dito sa kumakalat na conversation nila netong si Rob Gomez. Kasama na rin yung conversation ni Harlene Budol at netong si Rob Gomez. Sabi, mahilig daw talaga sa beauty queens etong si Rob Gomez. Yung kinakasama niya ata na kung saan meron na silang anak ay isang beauty queen din. So yun, ang daming natuhog, <laughs> sabi ng mga netizens, na beauty queen. Mag-ingat tayo. Okay? Private conversation ito at kung sino man yung nag-expose netong conversation nga na ito ay talagang dapat managot. May statement na rin siyempre etong si Bianca Gonzalez na kuno nga ay hindi totoo etong mga nababasa ng mga netizens ngayon. Nakakagulantang to ha, dahil yung mga conversation nila hindi po hindi akma sa nakikita natin personalidad netong mga to. Kasi kababuyan. Okay? Kasi ang baba. Kasi ang sleazy. Pero siguro, aaminin ko rin na talagang lahat naman tayo may mga tinatagong hindi magandang gawain, hindi magandang bagay. Okay? Abay kahit siguro ako. Kaya lang kasi, kung meron man tayong tinatago, 'di ba? Tinatago natin yon hindi para protektahan ang sarili natin. Tinatago natin yon dahil hindi na kailangang i-expose. May mga bagay talaga na yung taboo na matatawag, ibig sabihin, hindi na dapat ilabas. Okay? Yung ganitong controversy, grabe ano, totoo, totoo talaga. Medyo nakakababa ng tingin. Lalo na sa mga babae. Okay? Yung iisipin mo na napakadesente, iisipin mo na, oy, maganda ang relasyon. Ito si Bianca halimbawa sa kanyang senator na boyfriend, pero may ganito palang kalokohan. Matatawag ba natin kalokohan ito? Natural. Kalokohan po ito. Okay?
At yun nga, sabi ni Bianca Manalo, abay ito daw ay edited naman itong conversation na ito. Hindi daw ito totoo, malinis daw ang kanyang konsensya, at sana daw ay positive na lang ang ma-share natin sa social media. Okay. <laughs> Hindi pa talaga maiwasan yan. Sa social media, dapat din siyempre i-share yung mga negatibong bagay. Alam natin hindi ito maganda na pati private conversation ay nasi-share. Pero yun nga, todo ingat dapat tayo kahit sa mga private conversation. Alright? Huwag na rin natin sisihin yung mga netizens na kuno ay edited ito ng mga netizens. Aba, napakarami na itong naglabas ng conversation. Na yun nga, meron kayong ginagawang kalokohan. Okay? Saan ka palulusot sa ganitong expose o sa ganitong mga nabibisto na bagay sa social media? Napakahirap na pong lusutan ito as if naman may maniniwala pa doon sa statement nyo. Natural itatanggi nyo na hindi yan totoo. Diba? Meron nga ditong conversation na kuno ay mukhang etong si Harlene Budol ata ang kausap natin si Rob Gomez ay nangangamba na baka nabuntis o ano man. Okay. Ano yun? Gawa-gawa ng mga netizens. At bakit? Sige, mga personalidad kayo. Pero yung mga netizens, pagkakaabalahan ba nila na maghabi ng ganitong kasinungalingan? Hindi naman siguro. Okay. Talagang para sa akin, itong mga naglabasang conversation na ito, sa tingin ko, totoo ito. Okay? Sino ba kasi ang mag-aaksaya ng oras para kayo ay siraan sa ganitong paraan, di ba? Gumawa ng edited na mga conversation. Abay, napakahirap niyan, di ba? <laughs> Napakahirap talaga. So anyway, sa mga kaibigan ko at kakilala ko na nasa social media, ingat-ingat talaga tayo. Maraming napapahamak sa social media. Alam natin, malaking, malaking tulong din sana ang social media para mapaunlad ang buhay natin at ang mga taong nasa paligid natin. Pero yun nga, yung negatibo na mga bagay, hindi talaga maiiwasan yan. Abay, kahit dito sa amin, maraming, maraming nagkakagulo, nag-iinggitan, nag-aaway-away dahil sa social media. Yan po ang pinagmumulan niyan. Yung parinigan sa social media. Diba? Matindi.